The plot thickens at nakaladkad na rin ang tatlong mambabata sa kaso ng missing sabungeros at maaaring may kinalaman daw ang krimen sa e-sabong operations. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Isang senador at dalawang congressman ang itinuturong sangkot umano sa pagkawala ng tatlumpu't apat na sabungero. Ayon sa Politico dot com, kasalukuyan ng vini-verify ni Justice Secretary Boying Remulla ang ilan sa mga revelasyon ng whistleblower na si alias Totoy. Ayon daw kay Totoy, kilala ang sangkot na senador sa kanyang mga isinasagawang outreach program. Ang dalawang congressman naman, ilan umano sa funders ng e-sabong operations. Hindi pa raw sigurado kung ano talaga ang papel ng mga politikong ito sa pagkawala ng mga sabungero. Kahapon, kinumpirma ni Secretary Remulla na bukod sa lumulutang na alpha female celebrity, marami pa umanong high-profile individuals na sangkot sa krimen. Kabilang na riyan ang isang grupo ng mga pulis at ilang malalaking tao.
More than that, marami pa. There are others.
Iba pang artista?
Uh, basta, there are others.
Ayon sa D O J, patuloy ang isinasagawang case build-up para mapagtibay ang kaso laban sa mga itinuturong suspect, lalo na't makapangyarihan at maimpluwensya raw ang nasa ulo ng missing sabungeros case. Ngayong araw, sinabi ng Supreme Court na bukas ang kanilang tanggapan sa hiling na meeting ni Secretary Remulla. Matatanda ang sinabi ni S O J Remulla na nais niyang makausap si Chief Justice Alexander Gesmundo para ilahad ang mga balakid na kinaharap ng ahensya sa investigasyon.
Is to go to a safer place where they will not
Lalo na't inilahad ni Totoy na kahit S C kayang maimpluwensya ng mastermind sa mga nawawalang sabongero. Nakipagpulong na rin daw ang D O J sa ilan pang ahensya ng pamahalaan tulad ng P N P. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.